Ayan. Napakadali kasi patubuin tong basil mga kapromdi. Pero nasobrahan naman ng ulan kaya ganito yung dahon. Ayan o, dito ko lang siya nilagay sa maliit na container. Yan yung kapatid ko mga nag-harvest siya ng basil. Dadalhin niya daw sa trabaho. Maraming nahingi sa kanya na katrabaho niya. Isang pot pa lang ito mga kapromdi, ang dami niya na nakuha. Kasi mga kapromdi, kailangan din na i-harvest to. Dahil, ayan o, palipas na. Sayang din yung mga dahon pag hindi na gamit. Nagluto rin kami nakaraan. Naglagay din kami sa pasta. Po, meron pa. Tataba. Sabi ko sa kanya, damihan niya para tumubo pa ng marami yung kanyang sanga. Dahil mabilis lang naman tumubo itong mga dahon ng basil mga kapromdi. Basta naiinitan lang. Dito naman siya nag-harvest ngayon mga kapromdi sa harap. Dahil meron din po ako mga pinaba dito na mga basil.
Kung nag-inihaw ka na lang.
Lalago po.
The next day.
Hello po mga kapromdi! Magandang umaga po sa lahat. Nasabi ko nga po dun sa last vlog ko na magpapagawa po tayo dun sa taas ng bahay. At ngayon, uumpisahan na po na ang ating mga trabahador ay nandun na. Bali, apat po sila at mag-uumpisa na po silang mag-aayos dun sa taas. At kailangan na talagang ipagawa mga kapromdi dahil yung tubig po kasi doon ay napupondo. So baka pag tumagal, tumulo din kami dito sa baba. Tsaka nga pala mga kapromdi, ngayon daw ay may papasok na bagyo. Pero gumanda naman yung panahon, sana magtuloy-tuloy muna hanggang sa maayos lang yung taas. Tara po mga kapromdi, samahan niyo po ako. Kaya nag-uumpisa na silang magbaklas.
Kaya pero dito ah. Dito. Ng Papa Chi, nandito na si Chito. Chito Miranda. Nandito na si Chito.
Mabuti ngayon maganda yung panahon mga kapromdi. Kasi meron niyang bagyo. Buti at uminit ngayon. At ito ay nag-uumpisa na ng baklasan. Ito yung sitwasyon kapag walang bubong. Baha. May tubig po. Kaya kailangan talagang ipaayos. At dumating na yung deliver na bakal mga kapromdi. Yan, ito muna, bakal muna. Dumating na at pinaakyat sa taas.
Malakas-lakas pa ta.
Doon na lang dinaan para mabilis. Ayan na, nag-aabot ng, binablog kita kuya, ng bakal. Para mabilis. Dito na lang dinaan. Mano-mano. Sabay na lang dito.
Madampok. Ang balitang amianan.
Bali yung harang dito mga kapromdi ay binakbak. Yan. Sila lagyan nga ng canopy. Dito. Binakbak nila. At nagsusukat na sila. Lagyan nito ng canopy. Yan. Kakatapos lang ng ulan. Buti at tumigil na naman. Liwanag na naman ngayon mga kapromdi. Anong ginagawa mo?
Ah, yung bindiran.
Wilderan.
Bindiran. Gawa ng anilya.
Okay. Ayan po si kuya naggagawa ng anilyo. Pang ano ata to ng bakal. Yung pang twist.
Pangbaloktotan ka.
Baluktot yung bakal. Ayan. Gumagawa po siya.